Samantala, kasado na ang investigasyon para ungkatin ang tunay na sanhi ng nangyaring malawakang pagbaha bunsod ng habagat at Bagyong Carina. At ilan sa mga ipinatatawag ng Senado ay ang M M D A at D E N R. Pakinggan natin ang ulat ni Raymond Dadpaas.
Umarangkada na ang pagdinig ng Senado hinggil sa nangyaring matinding pagbaha sa pagdaan ng Bagyong Carina at habagat noong nakaraang linggo. Ito ay sa Senate Committee on Public Works na pinamumunuan ni Senador Ramon Bong Revilla Junior Mahigit sampung ahensya ng pamahalaan at mga organisasyon ng mga local chief executives ang inimbitahan sa pagdinig. Ito ay sa pangunguna ng Department of Public Works and Highways na siyang may pinakamalaking pondo para sa flood control program. two hundred forty-four billion ang pondo nito para sa taong twenty twenty-four. Kasama na ang M M D A, D E N R, D I L G, Climate Change Commission, ang NEDA, Metropolitan Waterworks and Sewerage System, National Power Corporation, National Irrigation Administration, Union of Local Authorities of the Philippines, League of Cities of the Philippines, ang U P Resilience Institute at U P Disaster Risk and Exposure Assessment for Mitigation Program. Sa opening statement ni Senador Revilla, pinatutunayan nito na hanggang ngayon ay marami pa rin ang lubog sa tubig baha sa Central Luzon kahit isang linggo na ang nakalipas. Hindi kailanman matanggap ng ating mga kababayan na lubog sila sa tubig baha sa kabila ng bilyones na pondo sa flood control project.
Totoo man na mas mabilis ang paghupa ng baha ngayon, hindi pa rin tama na dito mapunta ang usapan. Kasi hindi na dapat pinag-uusapan ang paghupa. Dapat ang pinag-uusapan yung hindi na magbabaha.
Maliban sa naglipa ng basura at hindi gumagana ang mga pumping stations, isa din sa nababanggit na dahilan ay ang mga reclamation projects. Marami ang nagtatanong kung totoo bang ito ay kabilang sa mga dahilan ng matinding pagbaha sa Metro Manila.
May, may malaking kinalaman dito yung reclamation. Totoo ba? Binaraan nga ba ang daluyan ng tubig palabas ng, Met- ng Manila Bay? Reclamation ba ang dahilan ng pagbabaha? Ngayon na meron ng mga reclamation na ongoing. Ano bang uh, mitigation measures natin para wag silang ma- mag-contribute ng uh, pagbaha?
Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.